Inihabol ma-enroll ng ilang magulang ang kanilang mga anak para sa Lunes, ang opisyal na pagbubukas ng school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Live mula sa Dagupan City, may unang balita si C J Torida ng G M A Regional T V. C J.
Igan, huling araw ng enrollment ngayon at inaasahan na marami pa ang hahabol na magpa-enroll hanggang mamaya para sa pasukan sa Lunes. Nasa fifty thousand four hundred seventeen na learners ang inaasahang papasok sa iba't ibang pampublikong paaralan sa Dagupan City sa Lunes. Nasa mahigit twenty-four thousand na learners ang inaasahang papasok sa elementarya, mahigit fourteen thousand sa junior high school at mahigit eleven thousand naman sa senior high school. Bahagyang tumaas ang bilang mula sa forty-nine thousand four hundred thirty na learners noong nakaraang school year.
Nag-mapping kami. No, our school heads were very active last uh, time, yung second semester. Naghanap na sila, especially for kindergarten, ng mga school children natin who were not yet in school.
Excited na ang incoming grade six ng West Central Elementary School one na si Lian sa kanyang pagpasok. Kumpleto na raw siya sa school supplies at nagsasagawa na rin daw siya ng advanced lesson.
Kasi po, makikita ko na po yung mga kaibigan ko po. Tapos po, hindi na po ako <laughs> maboboring sa bahay.
Tuloy ang enrollment para sa school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Sa West one, pina-enroll ni Krishna ang apat na taong gulang na anak na si Mark. Papasok siya bilang kinder.
Ngayon po, hinahanda ko po siya para matuto siya mag-aral. At kahit papaano na ganito lumalaki siya, at least may matututunan po siya.
Kahit hanggang ngayong araw na lang ang enrollment, pwede pa rin daw humabol na mag-enroll sa susunod na linggo kahit nag-umpisa na ang klase ayon sa Division Office. Igan, dito sa West Central Elementary School one, isa sa pinakamalaking paaralan sa Dagupan City, inaasahang papalo sa one thousand eight hundred hanggang two thousand ang bilang ng mga mag-aaral na magbabalik eskwela sa Lunes, June sixteen, twenty twenty-five. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat, C J Torida ng G M A Regional T V. Tuloy-tuloy ang paghahanda ng mga paaralan para sa pagbabalik eskwela sa Lunes. Gaya sa isang paaralan sa Quezon City na may dry run na magiging routine ng mga estudyante. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer.
Igan, good morning. Kung karamihan sa mga eskwelahan ay puspusan pa ang ginagawang Brigada Eskwela, dito sa Pasong Tamo Elementary School sa Quezon City, magkakaroon ng class simulation o dry run ngayong araw bilang paghahanda para sa balik eskwela sa Lunes.
Pasado alas singko pa lang ng madaling araw, nasa paaralan na ang magpinsan na sina Anthony at Arkin kasama ang kanilang lola. Alas siyete kasi isasagawa ang class simulation sa kanilang eskwelahan na Pasong Tamo Elementary School. Excited daw sila dahil balik eskwela na sa Lunes.
Para po makilala yung teacher ko.
Makikita ko yung mga kaklase ko po.
Sabi naman ni J D na incoming grade six, excited siyang pumasok dahil magkakaroon siya ng mga bagong kaibigan.
Magkakaroon po ako ng mga bagong kaibigan. Tapos matututo pa pa ako ng maraming pag-aaralan.
Sabi ng pamunuan ng Pasong Tamo Elementary School, layo ng aktibidad ngayon na maging pamilyar ang mga mag-aaral sa mga classroom routine, seating arrangement at ilang mahalagang patakaran sa paaralan. Bukod sa class simulation, ngayon din ang huling araw ng Brigada Eskwela. Magkakaroon ng closing program mamayang alas dos ng hapon. Sabi ng Department of Education, aabot sa mahigit twenty-seven million ang mga estudyante sa buong bansa sa school year twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six.
Igan, sabi ng master teacher na nakausap ko, itong Pasong Tamo Elementary School ang may pinakamaraming uh, estudyante dito sa District six na mayroong halos six thousand seven hundred students. At uh, nasa one hundred fifty-four ang total classrooms dito, pero seventy-one sa mga ito ay hinati na sa dalawa dahil sa kakulangan ng silid-aralan. Sabi naman ng pamunuan ng paaralan, magtatayo sila ng siyam na karagdagang uh, classroom dito para kahit papaano ay hindi magsiksikan ang mga estudyante. At yan ang unang balita mula dito sa Quezon City. Ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Bukod sa school supplies, mabibili rin sa Divisoria sa Maynila ang mga murang school uniform at shoes. May unang balita si Bea Pinlac. Bea!
Maris, good morning. Kung ngayon pa lang po kayo mamimili, mamimili ng school supplies dito sa Divisoria sa Maynila, ayon silang tinderang nakausap natin, wala na raw pagbabago sa presyo sa ngayon. Ngayon pa lang daw nakasingit ng oras si Giselle para mamili ng school supplies para sa anak niyang incoming grade eight student. Kahit uso na mamili online, pumunta pa rin sila sa Divisoria sa Maynila para masigurong mura ang school supplies na mabibili nila.
Mas maganda po kasi pag makita po talaga namin yung item. Kasi po pag sa online, minsan po mali-mali yung darating. Kaya online, ano na lang po, pupunta na lang po talaga kami. Kailangan po talaga makita yung item eh, kung goods po ba.
Mas mura ang ilang school supplies ngayong taon kumpara noong twenty twenty-four ayon sa Department of Trade and Industry. Piso hanggang sampung piso raw ang natapyas sa presyo ng mga ito. Ayon sa ilang tindera ng school supplies sa Divisoria, mukhang hindi na magtataas ang presyo ng school supplies. Sa Lunes na kasi ang balik eskwela.
Sana nga hindi na tumaas para naman hindi kawawa yung mamimili. Minsan pa hindi kaya, tumatawad pa yung customer. Kung kaya naman namin ibigay, binibigay namin. Ay ngayon pa nga lang nagrereklamo na yung mga customer. Why not pa, what more pa pag tumaas ba yung Ano, yung mga bilihin.
Hindi na siguro yan kasi last three days na lang eh. Siyempre, kawawa naman yung mga ano kung taasan mo ng taasan. May konting kita, okay na, makakaraos.
Sa ngayon, ang presyo ng notebook naglalaro sa eighteen hanggang thirty-five pesos, fifteen hanggang twenty-five pesos sa kada piraso ng lapis at ballpen. Ang crayons, thirty-five to sixty-five pesos. Nasa two hundred fifty pesos naman ang pencil case, depende sa disenyo. Ang school bag, naglalaro sa two hundred to five hundred pesos ang presyo. Abot naman sa nine hundred pesos ang mga degulong na bag. Siyempre, hindi mawawala sa back-to-school shopping ang school shoes na mabibili ng one hundred fifty pesos at uniform na one hundred sixty to two hundred fifty pesos depende sa disenyo. Maris, tipid tip mula sa ilang mamimili na nakausap natin, maghanap ng school supplies na swak sa budget pero i-double check pa rin daw ang quality dahil mahalaga na sulit at pangmatagalan ang gagamitin ngayong school year. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Kasama ni Vice President Sara Duterte sa isang Independence Day event sa Malaysia kahapon sina Senator Imee Marcos at Robin Padilla. Doon nagbitaw ng maanghang na salita ang bise laban sa mga umaatake raw sa kanya kaugnay sa impeachment proceedings. May unang balita si Raffy Tima.
Gayunpaman, sa ating pagkakaisa ay nalalantad ang mga interes na salungat sa interes ng mga Pilipino. Nabubunyag ang tunay na kulay at nalalantad ang kanilang pagbabalat kayo.
Matapang ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte sa kanyang talumpati sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Kuala Lumpur, Malaysia.
Una ko pong nalaman na baka ako eh. Nung nabasa ko yung program na may business,
Isa sa nabanggit niya ang pagkakaaresto sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kinakaharap na kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court.
gamit ang dahas at hiram na kapangyarihan ay papahirapan nila tayo. Ang dinaranas ngayon ni Pangulong Rodrigo Duterte ay konkretong halimbawa nito.
At kaugnay sa impeachment proceedings laban sa kanya, sabi ng bise.
The attacks are cowardly, yet openly disingenuous and arrogant. Absence of basic human decency and respect for the rule of law. Typical of people drunk in power.
Pero nananatili, nananatili tayong nakatayo dahil ang pinaglalaban natin ay tama at totoo.
Kasama ng bise sa Kuala Lumpur, sina Senadora Imee Marcos at Senador Robin Padilla na parehong nanawagan ng suporta para sa Vice Presidente.
Gusto ko muna pong magbigay pugay unang-una sa susunod na Pangulo ng Pilipinas, Inday Sara Duterte. Duterte! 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 Ang sarap! Kapag ka sinisigaw niya, lalo ako tumatapang eh.
At higit sa lahat, ang ating pinakamamahal V P Inday Sara Duterte. Duterte! Talaga naman!
Sabi ko sa kanya, hindi ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Dahil ang kapatid mo ang nagpadala sa kanya sa Hague, ikaw ang magbabalik sa kanya sa Pilipinas. Para siyang naka-hostage. Bibitawan ko lang yan siya kapag si dating Pangulong Duterte ay nabalik na sa Davao City.
Sariling kapakinabangan.
Nabanggit din ni Marcos ang mga nangyari sa Senado, gaya ng di nila pagsusuot ng impeachment robe noong mag-convene ng impeachment court.
Pero, alam po ninyo, dalawang uh, gabi, isang gabi, hinuna kami, eh, tumayo kami bilang hukom at nagsuot ng damit bilang hukom. Nakita siguro ng iba sa inyo. Ayan. Pero kami, mga pasaway ni Robin, hindi kami nagsuot. Ayaw namin nun, pangit. It's not my color, Chos. Ayan. Alam po ninyo, ang totoo, tumayo kami pagkat kaakibat ng kalayaan ang responsibilidad na maging patas at marangal.
Kasama sina Marcos at Padilla sa labing walong pumabor na ibalik sa Kamara ang articles of impeachment laban sa bise. Pinagtibay ng Kamara ang resolusyon para sertipikang naaayon sa saligang batas ang impeachment complaint gaya ng hinihingi ng Senate Impeachment Court.
The session is resumed. The chair will now address the body.
Gayunman, kinwestiyon pa rin ni House Speaker Martin Romualdez ang utos na ibalik ang articles of impeachment sa Kamara.
The decision of the Senate, sitting as an impeachment court, to return the articles of impeachment is deeply concerning. The House of Representatives acted not out of haste, but with deliberate care. We followed the law, we honored our mandate,
Pero inaprubahan din ng mosyon na huwag munang tanggapin ang ibinalik na articles of impeachment hanggat hindi sinasagot ng Senate Impeachment Court ang mga tanong ng House Prosecution Panel sa pagbabalik ng naturang articles.
not to abandon our cause, but to ensure the process continues. Because in
Kung tinanggap po namin yung, uh, ito po, kanya-kanya po kasi kami ng pananaw, no? Kung tinanggap po namin yung uh, uh, kanilang uh, ninanais, di parang, tinat- parang tinasabi po namin na tama po yung kanilang uh, ginagawa. Eh marami po sa amin ang hindi po naniniwala at ang iba po sa amin, ang paningin ay uh, ito po ay uh, unconstitutional dahil ito po ay wala naman po sa rules.
we shall comply with the requirements of the impeachment court, not to abandon our cause, but to ensure the process continues. Because in matters of truth and accountability, the House does not back down.
Hindi rin muna ipinadala sa Senado ang certification ng Kamara dahil pag-uusapan pa ito ng House Prosecution Panel.
It was decided by the House leadership that the Secretary General can issue the certification for uh, maybe for everyone's appeasement, but it does not necessarily mean that we will transmit such certification to the Senate. Yun po ang aming stand. Wala po silang authority to remand the articles of impeachment. It's not under the Constitution that they sh- they can return or remand the articles of impeachment.
Hindi naman malinaw pa kung anong magiging aksyon ng Kamara sa ikalawang hinihingi ng impeachment court, ang paglilinaw ng papasok na twentieth Congress kung interesado pa itong ituloy ang impeachment complaint.
Under the guidance of this Congress
Giit ni Senate President Chiz Escudero, dapat igalang at sundin ng Kamara ang pasya ng impeachment court. Dapat din daw tumugon ng bise sa summons. Tanging Korte Suprema lang daw ang pwedeng magsabi kung unconstitutional o hindi ang kanilang ginawa.
Sui generis ang, ang impeachment court. Nakalagay din yon sa rules of court. Sui generis means it's a class of its own. Um, pwedeng gawin ng uh, impeachment court, anumang ninanais gawin ito ayon sa botohan. At kung may hindi man sumasang-ayon, edi malaya silang pwedeng iakyat sa Korte Suprema yan at hantayin natin magpasya ang Korte Suprema.
Inaasahan ng impeachment court ang sagot ni V P Duterte sa summons sa June twenty-three. Ang prosekusyon naman, merong hanggang June twenty-eight para mag-reply sa tugon ng bise kung nanaisin nito.
Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Naniniwala ang ilang legal expert na dapat mag-inhibit ang ilang senator judge na hayagang sumusuporta kay Vice President Sara Duterte sa gitna ng impeachment proceedings laban sa kanya. Sabi naman ng isa pang expert, posibleng magbago naman ang kakailanganin bilang ng boto sa pag-convict o acquit sa bise kung mababawasan ng dalawampu't apat na senator judge. May unang balita, si Ian Cruz.
Sa proseso ng hudikatura, may tinatawag na judicial recusal. Ito ang pagdiskwalipika sa isang presiding judge sa paghawak ng isang kaso dahil nakompromiso ang kanyang impartiality. Layon nitong masiguro ang isang paglilitis ay patas at walang kinikilingan, bagay na pinoprotektahan mismo ng saligang batas. Ayon kay Attorney Domingo Cayosa, dating National President ng Integrated Bar of the Philippines, maaaring magkusa ang isang huwes o kaya'y magmosyon ang isa sa magkatunggaling partido sa kaso para pwersahang alisin ang hukom.
Upon motion of either party uh, on uh, limited grounds, for example, relationship, conflict of interest, prejudgment, uh, mga ganyan, eh, pwede hong by force mapapa-inhibit yung judge at mapapalitan.
Sa paniniwala ni Attorney Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution, dapat nang mag-recuse o mag-inhibit bilang senator-judge ang ilang senador dahil sa mga naging pahayag nila.
I think you know, they should, Senator Bato, mm-hmm. Tolentino, about uh, recusing themselves. The source of legitimacy is independence. If they're incapable of independent thinking, I think they should withdraw and say, you know, we are not participating.
Nitong Martes, tumayo si Senador Bato de la Rosa para hinging i-dismiss ang impeachment complaint kahit hindi dumaraan sa paglilitis.
I respectfully move that in view of its constitutional infirmities and question on the jurisdiction and authority of the twentieth Congress, the verified impeachment complaint against Vice President Sara Zimmerman Duterte be dismissed.
Si Senador Francis Tolentino naman, sinabing functionally dismissed na ang impeachment case kapag lumagpas sa June thirty ang paglilitis.
Dangerously close. If we cannot conclude the trial before June thirtieth, twenty twenty-five, we must recognize this impeachment case is functionally dismissed by constitutional operation.
Sabi naman ni De La Rosa, hindi siya mag-i-inhibit dahil walang pagbabawal sa naging hakbang nila na ipadismiss ang impeachment complaint. Ayon sa legal expert, hindi madali at magiging madugo ang pagpapa-inhibit at maging ang pagpapatanggal sa isang nakaupong senator-judge ng impeachment court.
Maari, but Pagbobotohan nila yan ulit and it will be very contentious. Wala kasing specific provision dun na unlike the rules of court and many other rules of administrative bodies.
Pero sabi ni Senate President Chiz Escudero, hindi nila mapipilit ang isang senator judge na mag-inhibit sa impeachment.
Desisyon nila kung mag-i-inhibit nga ba o magre-recuse sila. Hindi yan subject matter of vote. Hindi yan pwedeng pagbotohan na hoy, ikaw tanggal ka na. Hindi ganun yon. Walang ganong klaseng procedure o proseso sa impeachment court man o sa regular court.
Sakaling may mag-inhibit nga sa mga senator judge na kaalyado ni V P Sara, magkakaroon ng bagong tanong.
Ang requirement sa saligang batas is two-thirds of all of the members of the Senate. Majority is based on who votes. That is a rule that applies to the courts. Halimbawa, may mag-recuse na isa, twenty-two na lang ba bibilangin natin o out of twenty-four? So, hindi, dat, hindi klaro yon sa saligang batas, hindi rin yung klaro sa rules. Possible naman na may mag-recuse talaga.
Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Humiling ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng interim release o pansamantalang paglaya habang dinidinig ang kanyang kasong murder as a crime against humanity sa International Criminal Court. Sa apila ng kampo ng dating Pangulo sa I C C Pre-Trial Chamber one, pumayag daw ang gobyerno ng isang I C C member na bansa na manatili sa kanilang lugar ang dating Pangulo. Sakaling payagan, handa rin daw ang naturang bansa na sumunod sa anumang kondisyong itatakda ng I C C Pre-Trial Chamber one. Tiniyak din ng kampo ni Duterte na walang balak ang dating Pangulo na takasan ang kanyang kaso. Dapat din daw bigyang konsiderasyon na siya ay eighty years old na. Sakaling pagbigyan, sabi raw ni Duterte na lilimitahan niya ang komunikasyon sa ibang tao maliban sa kanyang pamilya. Hindi rin daw siya gagamit ng internet, cellphone o iba pang gadgets. Wala pang desisyon ng I C C Pre-Trial Chamber one kaugnay ng hiling na interim release ng dating Pangulo.
Classy and elegant ang ilang Kapuso stars na dumalo sa Mega Ball twenty twenty-five. Fresh from P B B House, gorgeous in a white dress si Kapuso global fashion icon Heart Evangelista. Ganda! Spotted din si P B B Celebrity Collab host Gabbi Garcia with Khalil Ramos. Ang isa pang P B B host na si Mavy Legaspi ay nasa ball din with his kambal Cassie. Charming in white naman ang ex-P B B duo na sina Vince Maristela at Michael Sager. Umattend din si Beauty Empire star Kyline Alcantara at Sparkle Stars Winwyn Marquez, Max Collins at Anthony Constantino.
Pati na rin si The Clash Judge Christian Bautista with wife Kat Ramnani at award-winning food content creator and Sanggang Dikit F R star Abi Marquez. Naroon din sa ball si Sparkle First Vice President Joy Marcelo.
Samantala, bago ang grand finale ng Lolong Pangil ng Maynila, ibinahagi ni Kapuso Primetime Action Hero Ruru Madrid ang sunod na gusto niyang subukan sa kanyang career. Mm. Ah, excited na pagsagot ni Ruru sa Fast Talk with Boy Abunda, maging direktor. Sinabi rin ni Ruru na challenge at minahal niya ang Lolong. Naging successful daw yan sa collaborative effort ng production team at cast members.
Fulfilling din daw kay Ruru na siya mismo ang gumagawa ng kaniyang stunts. Sabi naman ni Martin Del Rosario na mortal enemy ni Ruru sa series, satisfying ang ending na dapat abangan sa Lolong.
<laughs>
Ano naman kaya ang magiging ending ng love story ni na Lolong at Elsie played by Shaira Diaz? Abangan mamaya ang grand finale ng Lolong, Pangil ng Maynila pagkatapos po ng twenty-four oras. Congrats, Ruru!
Abangan! Congrats! Congrats, Shaira, Lolong, congrats!
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.